Tanong po niya, ah, nabautismo na daw po siya nung siya po ay Katoliko, nung siya po ay ah, maliit na bata. Ngayon daw po, naintindihan niya po sa inyo na importante po ang bautismo. Kailangan pa daw po ba siyang bautismuhan para siya maligtas? At nasusulat daw po ba sa Biblia ang kumpil? Yun lang po, kapatid na Eli, kapatid na Daniel.
Alam mo, kapatid na Carlito Balares, ano, huwag ka namang magagalit, pero hindi ka pa nababautismuhan. Kasi unang-una sa lahat, hindi mo naman natanggap yun. Hindi mo naman alam yun, di ba? Basahin natin ang five thirteen ng Hebreo.
Sapagkat bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katuwiran, sapagkat siya'y isang sanggol.
Batang sanggol, walang malay sa katwiran yun. Paano mo matatanggap yung bautismo? Yung binyag. Paano ka nabinyagan? Sino ba sumagot? Eh sabi ng salita ng Diyos, bawat tumatanggap ng gatas, walang karanasan yan, walang malay sa salita ng katwiran sapagkat siya'y sanggol. Kaya, kailangan mo ang tanggapin ang bautismo dahil hindi ka pa nabobautismuhan. Bakit? Eh hindi mo naman alam yun, hindi mo naman sinasampalatayanan yun, hindi mo naman tinanggap yun. At saka, ang lalo pang nagpapawala ron, pinagbayad yung nanay mo, tatay mo nung bautismohan ka o nung binyagan ka. Eh sa Biblia, wala namang bayad ang binyag eh. Kaya pagka may bayad, maling binyag yon. Sana naunawaan. Nasusulat daw ba sa Biblia yung kumpil? Wala yon. Imbento lang yon. Extra money kasi yun eh. Pag nagpabinyag ka, magbabayad ka ngayon. Pag nagpakumpil ka, magpapasulat ka na naman uli. Bayad na naman uli. Yun ang dahilan nun. Pero wala sa Bible <laughs> yun. Hanapin natin sa Bibliang Katoliko, Sis Luz. Kung merong kumpil. Doon sa Bibliang Katoliko mo hanapin.
Hanap. Sige po, hanapin natin sa Bibliang Katoliko kung mayroong kumpil. Searching for the word kumpil in the Bible version Bibliang Katoliko, Genesis hanggang Apokalipsis. Ang resulta po, no word or phrase found.
Ayan. Wala yan. Walang kumpil yan. Walang, di totoo yan, kapatid. Yan ang ating sagot, kapatid na uh, Carlito.
Kapatid na Eli, hindi po ba yung kumpil, eh, yun din po yung confirmation?
Yung confirmation. Anong confirmation? Bakit kailangan ng confirmation? Kung ang binyag ay totoo, ba't kailangan ng confirmation? Saan tayo makakabasa sa Biblia na ang mga Kristiyano nung una ay kailangan, ah, ikaw, bininyagan na. Bawa, si Pablo. Ah, mga unang Kristiyano, bininyagan. Eh, saan, meron ba sumunod na seremonya na ito naman ay pagkukumpil o konfirmasyon na kayo talagang Kristiyano na? Wala nun eh.
Ang Kristiyano, yung naturuan ng aral ng Diyos sa Biblia at saka tinanggap nila. Basahin natin ang onse twenty-six ng Gawa.
At nang siya'y kaniyang masumpungan ay kaniyang dinala siya sa Antioquia. At nangyari na sa buong isang taon sila'y nakisama sa iglesia at nagsipagturo sa maraming tao. At ang mga alagad ay pinasimulang tawaging mga Kristiyano sa Antioquia.
E, nagturo sila sa iglesia, isang taon, tinuturuan nila yung mga tao. Nung matuto at tinanggap yung aral, tinawag na Kristiyano. Hindi kinonfirm. Wala nun. Wala nun, walang kumpirmasyon, kundi ang kailangan turuan ng aral at saka isang taon, ano?